Guys, magandang araw. Magluluto tayo ngayon ng sinabawang bangos. Lagyan natin ng talbos ng kamote. Ayan guys, bangos. Tapos, pakulo muna tayo ng tubig. Lagyan natin sibuyas, kamatis. Antayin natin kumulo. And ito yung bangos natin, guys. Tapos yung talbos. Talbos sa kamote. Ayan, gitna ng bangos. Ayan, guys. Tapos lalagay natin ng bangos. Ayan, talbos. Antayin na natin na kumulo siya. Ayan guys, timplado na guys. Na pakuluan natin. Lumambot yung talbos. Talbos ng kamote. Ayan. Okay na yan guys, malapit na. Ayan.